Bukod sa pagiging mahusay na aktres, hindi rin questionable pa ang pagiging ina ni Jaclyn Jose, hindi lang sa kanyang dalawang anak na sina Gwen Guck at Andi Eigenmann. Katunayan, maganda ang relasyon niya sa anim na kapatid ni Andi mula sa amang si Mark Gil. The Philippines Showbiz List presents Relasyon ni Jaclyn Jose sa mga kapatid ni Andi Eigenmann sa ama. Gabby Eigenmann. Nangunguna sa pinakamalapit kay Jaclyn ay ang panganay sa lahat ng magkakapatid na si Gabby, na anak ni Irene Calibre kay Mark Gil. Ang iba pa niyang kapatid ay sina Ira at Kylie. Hindi sekreto sa publiko ang malalim na ugnayan ng dalawa at bukas sa pagpapahayag ng pagmamahal sa isa't isa. At sa biglaang paglisan ni Jaclyn, isa si Gabby sa labis na naapektuhan at agad na pinabatid ang kanyang suporta. Katunayan siya ang nangunang umalalay kay Andi at sumama rito na humarap sa media upang ipaalam sa publiko ang pagpanaw ni Jaclyn. Hindi maitago ni Gabby ang labis na kalungkutan, lalo pa at pumanaw ito sa mismong kaarawan niya noong March two na masasabi niyang memorable birthday para sa kanya. Ito ang ibinahagi niya sa isang interview kamakailan kung saan ay nagbalik tanaw si Gabby sa pinagsamahan nila ni Jaclyn at sa isa sa malungkot na araw ng kanyang buhay. Kwento ni Gabby, nalaman niya ang tungkol sa nangyari nang tinawagan siya ni Andi na umiiyak. Kaya naman ang ginawa niya ay agad na pinuntahan si Jaclyn sa kanilang tahanan upang malaman ang detalye. Maging siya nga raw ay hindi nakakapag-update kay Andi dahil pinoproseso niya pa kung paano ito sasabihin sa kapatid. Ayon kay Gabby, malaking kawalan ang pagkawala ng kanyang tita Jane. Isa niya ito sa kanyang maaalala tuwing kanyang kaarawan dahil talagang consistent ito sa pagbati sa kanya at isa nga ang greetings nito ang kanyang inabangan na hindi niya natanggap ngayong taon. Ngunit naiintindihan naman daw ni Gabby na baka busy lang ito sa trabaho pero hindi niya alam na may nangyari na palang hindi maganda. Ang walang mintis sa pagbati nga raw ni Jaclyn sa kanya kung saan ramdam niya ang pagpapahalaga nito sa kanya ang isa sa kanyang mamimiss. Kwento ni Gabby, nagsimula silang magkalapit ni Jaclyn nung naghiwalay ito sa kanyang ama. Nung panahong yon ay away-bati nga raw ang mga ito at siya na mismo ang nagrepresenta ng kanyang sarili kung saan ang ginagawa niya ay hinihiram niya si Andi kay Jaclyn kapag may family gathering ang mga Eigenmann. Dito nga raw sila nagsimula maging close dahil para kay Jaclyn siya anya ang parang totoong tumayo sa naturang papel. Pero paglilinaw ni Gabby, hindi niya pinapalitan ang kanyang ama kundi tumayo lamang siyang big brother, lalo pa at siya ang kuya ng lahat. Katunayan, isa sa mga una niyang sweldo nung nagsisimula pa lang siya sa showbiz ay pinag-shopping niya si Andi at binili ng mga laruan. Pero nilinaw ni Gabby na malapit silang lahat na magkakapatid sa ama. Sadyang mas napapansin lang anya ng iba na parang hands-on at overprotective siya kay Andi. Ito ay sa kadahilanang nakikita niya na single mom talaga ito at aminadong nung panahong yon ay hindi okay ang relasyon nito sa kanyang ama. Kaya naman siya nangaraw ang nagtatanggol sa bawat negatibo upang hindi mag-away ang mga ito. Palagi nga raw siyang panangga ng dalawa.
Dahil dito alam niyang proud na kanyang tita Jaclyn sa pagpapahayag kung gaano siya kamahal nito at ganun din naman siya rito. Binahagi din ni Gabby na lahat ng mga babaeng minahal ng kanyang ama ay okay ang relasyon. Kahit nga raw silang mga anak, kahit half-siblings, regardless kung sino ang mga nanay nila, tinatrato nila ang bawat isa na hindi iba. Hindi nila kailangang isipin o pagtuunan ng pansin na iba ang kanilang ina. Max Eigenmann and Sid Lucero. Maging sa mga kapatid sa ama ni Andi mula sa aktres si Bing Pimentel na sina Max Eigenmann at Sid Lucero ay maayos ang naipunlang relasyon dito ni Jaclyn. Sa naging panayam kay Max, kinumpirma niya na walang issue sa mga ina ng mga anak ni Mark Gil at maging sa kanilang mga magkakapatid sa ama. Dito ay naibahagi niya kung paano ang relationship niya kay Jaclyn. Napangiti si Max sa pagsasabing ang samahan nila ay isang napakagandang alaala, lalo na nung bata pa siya kasi si Andi at siya ay nag-aaral sa parehong eskwelahan at tatlong taon lamang ang pagitan nila. Balik tanaw ni Max, maraming weekends dati na kung kabataan nila ay dun siya palagi sa bahay ni Jaclyn upang makipaglaro kay Andi. Kaya naman pati ang mga kaibigan ng kapatid sa village nila ay naging kaibigan niya na rin. Giit ni Max na wala talagang away sa pagitan ng kanyang mga parents kahit na dun siya tumatambay sa kanyang tita Jane. Between grade three and grade five pa siya noong nag-sleep over siya with Andi. Katunayan, may mga pagkakataon pa nga raw kapag may out of town ang mama niya ay iniiwan siya nito kay Jaclyn. Ayon kay Max, sa tingin niya kung mayroon mang pinakamahusay na bahagi sa kanyang relasyon sa mga kapatid, yun ay ang biyayang ang lahat ng kanilang mga ina ay nagbibigay din ng parehong pagmamahal na ibinibigay nila sa kanilang mga anak sa kanilang magkakapatid. Nagmamahalan anya silang lahat at masasabing sila ay one beautiful, awesome blended family. Ang magandang relasyon ni Max at Jaclyn ay umabot hanggang sa mga proyektong pinagsamahan nila, katulad ng kapamilya teleseryeng Kung Tayo'y Magkakalayo noong twenty ten. Kwento ni Max, yun ang isa sa kanyang kauna-unahang serye at talagang nakita niya kung paano siya sinuportahan dito ni Jaclyn. Sa tuwing nagkikita sila sa set ay naroon ang masayang kwentuhan at tinatawag pa siya nitong anak. Kaya naman sa pagpanaw ni Jaclyn, aminado si Max na hindi pa rin nagsisink in sa kanya ang nangyari, kung saan ay parang nawala na rin daw siya ng ina, lalo pa at buong buhay niya ay ramdam niya ang presensya nito. Samantala katulad ni Max, maayos din ang samahang nabuo ni Sid kay Jaclyn kung saan nagkasama pa mga ito sa ilang proyekto. Sa isang press conference kanyang bagong pelikula na Miss Probinsyana kamakailan, nagbahagi siya ng kwento sa pagitan niya at ang mag-inang Jaclyn at Andi. Dito ay pinahayag niya ang pagmamahal at paghanga niya kay Andi na anya'y pinakamatatag sa kanilang mga kapatid.
Ayon kay Sid, sapat ang lakas ng kapatid upang harapin ang sakit ng pagkawala, una ng kanilang ama at ngayon naman ang ina nito. Galing sa isang big and blended family na nagdaan sa pagkawala ng ilang miyembro ng pamilya sa mga nakaraang taon, ipinakita ni Sid na palagi magtutulungan sila sa isa't isa. Kapag tinanong kung paano niya ipinapakita ang suporta sa kanyang half-sister, sinabi ni Sid na ang payagan ito na magluksa ay ang pinakamaliit na bagay na kanyang magagawa para rito. Sinariwa din ni Sid ang kanyang pinakamamahal na alaala kasama ang multi-award-winning actress. Ibinahagi niya na siya ay unang nagkaroon ng leksyon sa pag-arte mula kay Jaclyn. Sa paglisan ni Jaclyn, nagpost siya sa social media ng isang nakababagbag damdaming mensahe para sa yumaong aktres. Sa larawang ibinahagi ni Sid, makikita rito ang isang asul na kandila na hawak ng isang tao na may suot na shirt mula sa sixty-ninth Cannes Film Festival, ang taon kung saan nanalo si Jaclyn bilang Best Actress para sa kanyang pagganap sa Marosa. Nilakipan ito ni Sid ng mensaheng I love you hanggang sa susunod, big hug, na sinamahan niya ng hashtag na immortal. Kaugnay nito, bagamat hindi lantaran ang kung anumang relasyong nabuo ni Jaclyn sa nag-iisang anak na si Mark na si Stephanie mula sa asawang si Maricar Jacinto, hindi na questionableng maayos din ito kapag babasihan ay pinakita niya ang pagmamahal sa iba pang kapatid ni Andi sa ama. Bing Pimentel on relationship with Jaclyn. Hindi nga lang sa mga kapatid ni Andi sa ama maganda ang relasyon ni Jaclyn, kundi maging sa ina ng mga ito at nangunguna nga riyan ay ang dating aktres na si Bing Pimentel. Lingid sa kaalaman ng karamihan, bagamat parehas ng lalaking minahal, napanatili nina Jaclyn at Bing ang respeto sa isa't isa. Sama-sama ang mga Eigenmann sa pagdadalamhati sa pagpanaw ni Jaclyn at namataan ang presensya rito ni Bing. Sa isang interview napangiti si Bing nang kamustahin ang samahan nila ni Jaclyn. Dito inilinaw niya na lahat silang babaeng minahal at naanakan ni Mark ay talagang magkaibigan. Kwento pa niya na nagagalit pa daw si Mark noon sa kanya, bakit daw sobrang friendly niya sa lahat, pero depensa ni Bing, wala siyang nakikitang dahilan at ano anyang mapapala niya kung magagalit. Ayon kay Bing, talagang nagulat at naiyak siya nang malaman ang nangyari kay Jaclyn, lalo na at mag-isa lamang ito ng mga sandaling yon sa kanyang tahanan. Nang matanong naman kung paano niya mailalarawan ang pakikitungo o turingan nila ni Jaclyn, lahad ni Bing, hindi niya masasabing magkaaway sila dahil hindi naman daw sila ganun ka-close, pero paglilinaw niya, wala siyang issue at muling iginiit na kaibigan ang turing niya sa lahat ng babaeng minahal ni Mark. Katunayan, nagkaroon nga raw sila ng bonding moments. Balik tanaw pa ni Bing nung nabubuhay pa si Mark, isang pangyayari ang kanyang pinagtaka nang minsang umangkla sa kanya si Jaclyn at sinabihan siya nito na huwag mo akong iiwan, na kanya namang tinugunan ng simpleng okay bilang pahiwatig na nariyan lang siya sa tabi nito.
Hindi man nagkasama sa trabaho sina Bing at Jaclyn, pero may pagkakataong nagkikitaan sila sa tuwing nakakasama ito ng anak niyang si Sid sa trabaho. Ayon kay Bing, kitang-kita niya ang ganda ng relationship nina Sid at Max kay Jaclyn, ngayon din kina Andi at Gabby. Magugulat na nga lang daw na lahat ng magkakapatid sa ama ay malapit sa isa't isa, kaya lahat sila mga ina ay maganda din ang relasyon sa lahat ng anak ni Mark. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!